Ayan, dito kami yung sa Mayon Sky. Ayan, ayan, daming ano, bonsai. So, bonsai. Ayan, oh, bonsai. mga riders. Ayan, paakyat. Ayan, ah, uh, sa may ano, holy, holy, Rosary. Ayan. Ayan ang aking mga, ayan, mga kasamahan yan ah sige yan yan yung mga ano natin ito mga mini mini muna ay hindi sinara ayan ayan, ayan. ayan. ayan.

Hmm. Oh. Okay. sky. Oh, yeah. oh. Skyline pala, hindi eh. alam eh. skyline. <laughs> uh, skyline. Skyline. <laughs> ayan, ayan, ayan mayon skyline ayan.